Ako po si Doctor Tito Rejano, kapatid ng dating Vice Governor Doctor Chody Rejano, ay bumabati sa inyong lahat na minamahal kong kababayang Marinduqueño ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Salamat sa Pasko at nagkaroon tayo ng liwanag at ligaya kahit dumaan tayo sa panahon ng pandemya at trahedya dulot ng COVID nineteen. Salamat sa Pasko at nagkaroon tayo ng galak at pag-asa sa ating buhay dahil sa pagsilang ng ating mananakop, ang ating Panginoong Hesukristo. Salamat sa Pasko at magkakaroon tayo ng isang salo-salo at pagsama-sama ng mga magkakamag-anak at magkakaibigan. Muli po, Merry Christmas and a Happy New Year, everyone. God bless. Ako pong muli ang inyong abang lingkod, Doc Tito Rejano na. Marami pong salamat.